Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po dito po ano sa pangyayari po dito sa Twitter kung saan ang dami pong nagkagulo. Hindi lang po mga side ng mga uh, mga toxic mainers at syempre ilan na rin po no, ang karamihan rin po dito mga nag-react ay mga aldub fans. Kung saan kanila nga pong ipinagkakalandakan na, na si Maine Mendoza raw po ay nagrereklamo na sa gastos. No? Ang isang Maine Mendoza ay nagrereklamo na sa gastos. At pinalalabas nga po nila na asukal de mama ang peg nitong si Maine Mendoza. Ano ba yung asukal de mama? Uh, sugar mommy. No? Ito ay may kinalaman po sa gastos na, na kanilang sinasabi na kada labas daw po nitong si Maine Mendoza at ganoon na rin daw po ni Panot, ano? Eh, si Maine nang si Maine ang laging gumagastos, no? Ang kapal ng fes para sabihin at para ipagkalat ng mga ganitong bagay, ano? Ayaw talagang tumigil. At hindi rin po mawawala, hindi rin po nakaligtas sa mata ng mga netizens ang uh, mga mata ng isang Aldenrichards. <clears throat> Kung saan makikita po doon ano, na talagang magang-maga ang mata ni Aldenrichards from Hong Kong. Ano nga bang nangyari doon sa Hong Kong? Okay? Yung mga nagsasabi na kakatapos lang daw po ng taping ni Aldenrichards kaya nagkaganyan daw po ang kanyang mga mata. Pero <clears throat> ang dami rin po nagsasabi na doon daw ho kasi nakapaglabas na naman ng uh, saloobin itong si Aldenrichards kila Joross Gamboa na isa rin talaga sa mga tunay niyang kaibigan. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan niyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At kung nood ka nga nanonood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku na pang hinihintay mo. Kung saan ka nanonood ngayon, ibaba mo lang ng konti yan, yung screen na nandyan sa baba, di ba? May pindutan po dyan, i-click mo na yung subscribe button para sama-sama nating maabot ang one hundred thousand subscribers dahil konting-konti na lang, isang daang libo na ho tayo, ano? At uh, narito nga mga komentong napili ng aming team. Ano? Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Tutupan. Sabi niya rito, <clears throat> Mister Pinas, di yata nila alam na contractual lang ang mga gasoline workers o mga mema, mem, mga mema dyan, ano, isip-isip muna bago manira ng kapwa. Siguro may mga expired, uh, siguro may mga expired na ang contract kaya sila hiring. Kung uh, mapanira talaga kayo ng wagas, ano? Anyway, good to hear na nai-report nyo na kaagad, Mister Pinas. At ito pa, si uh, Tisoy, uh, si Tisoy naman ang uh, tinitira nila. Ano, ano bang paki nila kung sub-sub sa work yung isa? Sadyang masipag lang si R J, ano? Sinasamantala niya ang uh, kasikatan kahit hindi yan, uh, dahil hindi yan lifetime, ano?
And uh, blessing yan ng Diyos. Hay, nako. Tantanan nyo na ang Faulkerson couple. Baka si, baka si Carmi ang uh, uh, makaharap nyo. No, remember, they are a couple with good hearts. Di nyo sila mapapabagsak uh, because the Lord is their shield. No? And I agree with you, uh, Miss Doris Tatupan, lalong-lalo na po yun doon sa ginawa, ginawa nilang paninira kay Maine Mendoza sa mga gasoline, gasoline workers, di ba? Uh, ang gusto lang nilang palabasin na masama raw po ugali, bakit daw nagka... Ang, ang sa akin lang, uh, tignan muna, tignan muna nila yung mga sarili nila. <clears throat> Si Maine Mendoza, napakarami na pong natulungan tao. Eh sila, may natulungan na ba sila? Kung wala, then shut up, di ba? At uh, mula naman kay Miss Emilia Isanan, ang sabi niya rito, "Hi Mister Pinas, good day." Marami silang mga vlogger na dob-, dob-, uh, double standard noon. Akala mo mamamatay sila sa AlDub. Ngayon, lumipat na sila sa kabilang uh, kanto, no? Isa dyan si Dare, uh, Da-, Dares Ders, uh, uh, isang bakla, no? Malaking bayad sa kanila uh, ng network. Ni Sakang, ano, ganyan sila kadali na lumundag dahil sa pera. Kaya hindi na kami nakikinig sa kanila. Mga sinungaling sila, mga mukhang demonyo sa pera, no? Fake news na naman sila. Uh, kami dito, wala kaming pake sa kanila. Siguro nagugutom ng pamilya kaya tinanggap ang malaking pera. Diyan nila uh, binubuhay ang pamilya nila, nabubuhay sa kasinungalingan, buhay nga naman ano, basta AlDub lang ang malakas, period. Thank you, Mister Pinas. God bless. At uh, dun nyo po mapapansin yun. Nung sobrang ingay po ng Eat Bulaga nang dahil po sa ginawa nilang pagsasara at pag, uh, uh, paglipat ng network, dun po sila lumipat. Sumunod, uh, sumunod ay uh, pinatulan din yung isyong Maine Mendoza at Panot. Ano, ngayon naman, uh, sack din naman sila. Diba? Kung sino yung pinag-uusapan ng Talk of the Town, ano, yun yung lagi nilang pinag-uusapan. Pero ibahin niyo po tayo. Dito lang tayo. Stick tayo kay Maine and kay Alden. Na? Wala naman po kay Miss Corazon Salcedo. Sabi niya rito, sabi niya po rito, Mister Pinas, okay lang kung umalis, ni, um, umalis na yung ibang vlogger, no? Dahil nabayaran, pero hindi nila maamin na, na nagpabayad kasi mahinang nilalang sila, no? Mas gusto nilang uh, kumain na ng mula sa pagkatraidor nila, no? At yung budi lang nila, no, nakakaalam kung anong totoo. No, I will not mention their names 'cause uh, kinalimutan ko na sila 'cause uh, they are not worthy of my time. 'Di ba? Uh, planado yung uh, mga pagrereklamo nila kasi naka-pattern. So, okay. Okay lang, no? Uh, A D N knows the real Maine dahil baka na-encounter ay yung uh, cloney kasi tanggap din ng uh, uh, Magdusa fa- family, ano? <laughs> Magdusa family ni Menggay, ano? Uy, porke masipag, ano, naghihirap Naghihirap na agad, di ba pwedeng dahil in demand si Alden ngayon kaya tanggap lang ng project, ano? They'll strike while the, the iron is hot. At tama naman si Alden kasi he is the provider of Faulkersons sa family, no? Okay, uh, wag pag-usapan ng demonyo. Thanks, Mister Pinas, hindi mo kami pinagpalit sa pera. Salute po, sir. Uh, I love you mula po sa mga A D N. Mister Pinas, a man of dignity. Thank you po. Thank you po. Actually, twenty, twenty eighteen pa lang, ano, ino-opera na po na tayo. Ano na ngayon, twenty twenty-four na. <laughs> Hindi na ho sila napagod ka-offer sa atin ng ka-offer, ano? Kasi kung tutuusin, pwede naman akong, pwede naman talagang, uh, pwede naman talagang mag-focus na lang sa Eat Bulaga. O kaya naman po, pwede naman mag-focus sa ibang artista, no? Pero sabi ko nga, I, I personally chose sa Maine Mendoza and aldenrichards because of my Lola Granny. Okay? Uh, to, kung uh, tatanggalin po nila yun sa akin, hanap na lang po sila ng, ng ibang magboboses dito sa Pinas Showbiz News ngayon. Okay? Sila, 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 sila na lang. Pero uh, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, lagi po tayo nandito. Okay? Ngayon pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Um, <clears throat> gabing-gabi, madaling araw pa nga lang po, ano? Ang dami na pong nambubulabog sa atin. Mister Pinas, Mister Pinas, mag-comment ka doon, gawan mo naman po ito, gawan mo naman po ito. Ito po may kinalaman dito po sa inilabas ng bench, no? Kung saan, eh, according to Maine Mendoza, the best comeback siguro yung bumalik lahat ng mga nagastos ko. Okay? Uh, ito po ay isang rhetorical na naman, ano? Uh, isang palaisipan na naman po na sino ba tinutukoy ni Maine Mendoza dito? Kaya naman napakaraming mga komento ang naglipa na ngayon sa social media. Isa na nga po dyan ang komento ng uh, isang uh, netizen, ano, na si Cheska Di Maano. Sabi niya rito, umaaray, umaaray na ngayon si Maine sa gastos niya kaya kay Panatano. Okay yan, bench, ilabas niyo pa ang katotohanan. Ginamit pa ang bench para lang daw po <clears throat> mailabas ang katotohanan. Well, for me, no, kung sino ka mang uh, Cheska Di Maano ka, no, uh, napaka, napaka, uh, napaka-limited lang ng alam mo pagdating kay Maine Mendoza. Maine Mendoza will never, ever do that. Hindi siya magiging parang yung sinasabi nga ng iba na asukal de mama. <laughs> Kasi napakalabo po ng ganung bagay, ano? At uh, kilala natin, kilala natin si Maine Mendoza. Uh, totoo, may mga bagay na talagang uh, kahit kahit mahal, talagang bibilin niya, no? Pero uh, knowing Maine Mendoza, mal- malabo pong umaray siya sa mga gastusin. Ano, dahil po, alam naman po natin kung gaano, gaano kayaman ang isang Maine Mendoza, di ba? So, kung kayo po ay ginagawa niyo lang po mga ganito para lang po mapa, ma, ma, mapaniwala ang iba na si Maine Mendoza talagang gumagastos palagi, no? Pakitantanan po si Maine. Ulitin ko, pakitantanan po si Maine. Tulad po ng ginawa ninyo sa mata ng isang aldenrichards. Nakita lang po nila na nakita lang po nila na namamaga ang mata ni aldenrichards, ang kanila pong pal, ang kanila pong mga istorya ay uh, binasted daw po ni Kathryn Bernardo. Okay? Uh, dalawang bagay. Pwede naman kasi talaga, nagaling naman talaga si Aldenrichards ano, sa taping dyan po sa uh, Hong Kong. Kaya po napasabak sa matinding iyakan, kaya ganyan po kamaga ang kanya mata. Okay? Pangalawa, pwede rin naman po yung sinasabi ng ibang mga fans na nakapag, nagkaroon ng heart-to-heart talk, ano, nakapag-open si Aldenrichards dito po kay Joross Gamboa, di ba? Tsaka kay Latan, ano, na talagang uh, sila-sila magtatropa lang po yung makakaintindi. Pwede yung mga ganung bagay. Pero uh, napakalabo po na magkaganyan sa Aldenrichards nang dahil lang po sa mga storya ang pinaggagawa ninyo na binasted nga raw ni Kat. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.